Posibleng hindi peke ang protocol plate na nakakabit sa kontrobersyal na S U V na dumaan sa EDSA busway kamakailan.
Kasi sa ngayon, ang nangyari, napagbibintangan ang twenty-four ninyong senators. And I know for a fact na wala sa twenty-four senators namin ang involved doon sa uh, skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito rela- related sa isang senador.
Bagamat una nang sinabi ng Land Transportation Office na peke ang protocol plate na siyete ang nakakabit sa S U V ay dapat itong tiyakin. Ayon kasi kay Senator Raffy Tulfo, kamag-anak ng senador ang gumamit batay sa isang intel report na kanyang natanggap.
Sabi ng L T O, fake. But, but that has to be investigated. Baka pinagtatapan ng L T O, nagkamaling L T O, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya humingi sa kanyang kamag-anak?
Sinabi rin ni Tulfo na isang dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines na nagsilbing security ang kabilang sa sakay ng nasabing S U V sa panahong iyon. Plano niyang kausapin ang security para malaman kung sino nga ba ang sakay na V I P nang mangyari ang insidente.
Yung security niya, yung nakasakay sa front seat, ay former A F P member. And that's why we will coordinate with the A F P para alamin, tukuyin kung sino yon. At syempre, pag natukoy yon, kakausapin natin yung, uh, security. Most probably, baka sabihin niya kung sino yung kanyang V I P.
Sa kabila ng paglitaw ng driver ng S U V, hindi pa rin tapos ang issue para kay Tulfo. Unfair din kasi anya kung di mapapanagot ang mismong V I P na gumamit ng sasakyan. Dahil dito, nais din ni Tulfo bilang chairman ng Senate Committee on Public Services na dalhin sa Senado ang investigasyon. Ilang beses na rin kasi anyang naabuso ang paggamit ng protocol plates. Di rin siya sang-ayon na ipinapagamit o pinapahiram ang naturang plaka sa sino mang kamag-anak o kahit sa asawa.
Linggo ng gabi ay isa na namang S U V na may plakang siyete ang dumaan sa EDSA busway. Sa Facebook page ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C, ipinakita kung paano ito nakatakas sa pagkakahuli ng mga otoridad sa Guadalupe northbound lane. Nakasulat rin sa post na nagtangka pa ang driver na sagasaan ang traffic officer. Dahil dito ay hinikayat ni Senate President Francis Chiz Escudero ang Land Transportation Office na pangalanan na ang may-ari na nasabing S U V at protocol plate.
Hiniling ko na sa L T O na alamin kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit nitong um, kotseng ito, pati na rin yung plaka para malaman kung ito nga ba ay issued sa isang miyembro ng Senado.
Ang protocol plate na siyete ay naka-assign sa isang senador na hindi naman kabilang sa listahan ng opisyal ng gobyerno na may pribilehiyong dumaan sa busway.
Bukod sa mga bus, ang pwede lang dumaan dito ay ambulansya, fire trucks, police vehicles, service vehicles na nagtatrabaho para sa EDSA Busway Project at ang protocol plate na one, two, three, four at five o ang President, Vice President, Senate President, House Speaker at Chief Justice ng Korte Suprema. Sinabi ni Escudero na kapag mapatunayan na isang senador ang nagmamay-ari ng sasakyan ay inaasahan na lalantad ito at utusan ng driver na harapin kung anuman ang kaparusahan.
Kailangan lamang naman nila i-presenta yung sarili nila, magbayad ng fine, at uh, kung may paglabag doon sa paggamit ng uh, protocol plate, ay i-surrender yung protocol plate.
Ang mga violators sa EDSA Busway ay pagmumultahin ng limang libong piso para sa first-time offenders, sampung libong piso para sa second offense, dalawampung libong piso sa third offense, tatlumpung libong piso naman para sa fourth offense. Kabilang na dito ang pagkakasuspinde o posibleng pagkakarevoke ng lisensya.
Humingi ng tawad sa publiko si Angelito Edpan, ang driver ng kontrobersyal na puting luxury vehicle na may peking protocol plate na number seven na dumaan sa EDSA busway noong nakaraang linggo. Kasama ni Edpan na humarap sa media ang abogado nito at ang direktor ng kumpanya na kanyang pinapasukan. Sinabi ni Land Transportation Office L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second na nakarehistro ang puting sasakyan sa kumpanyang Orient Pacific Corporation. Kwento ni Edpan, hindi niya kilala kung sino-sino ang kanyang mga pasahero, ngunit maituturing daw itong very important persons o V I P na sinundo niya papuntang Ortigas. Pero sa litrato at video na nilabas ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R, hindi si Edpan ang nakita sa kanang bahagi, kundi isa pa niyang kasamahan sa kumpanya. Ang lalaki raw na nasa passenger seat na nakita sa litrato ay ang sinasabing V I P na isa umano sa kanilang mga investor. Kwento pa ni Edpan, sinubukan daw niyang dumaan sa EDSA bus carousel di sa pag-aakala na hindi mahuhuli dahil araw ng linggo. Pero bukod dyan, may mas mabigat pa raw dahilan kung bakit siya napadaan.
Sumasakit kasi yung tiyan ko, sir, eh. Medyo not feeling well ako noon, sir, eh. Kaya gusto kong, ano, sir, sumubok na dumaan doon, sir. Ako po'y humingi ng ah, pasensya. Hindi po, hindi ko po ah, ah, ninais na makasakit sa enforcer na pumara sa akin.
Dagdag pa ng nagpakilalang driver, matagal na raw niyang nagagamit ang puting S U V na may peking protocol plate. Paliwanag naman ng direktor ng Orient Pacific Corporation, ginagamit nila ito tuwing may V I P silang bisita.
Uh, we will cooperate with the investigation. We will make a formal. We use it if we have guests na dumarating to bring them to our investment sites.
So primarily, it's, it's a guest car.
Hindi rin masagot ng isang opisyal ng kumpanya kung politiko ba ang may-ari ng luxury vehicle. Bigo rin niyang pangalanan kung sino man ang may-ari ng kumpanyang Orient Pacific Corporation. Sabi niya, hanapin na lang daw namin ang records ng kanilang kumpanya sa Security Exchange Commission. Hinaharap na rin raw nila Asec Mendoza ng L T O ang records nito sa S E C upang malaman. Patong-patong na paglabag ang ipinataw kay Edpan na may multang umaabot sa nine thousand pesos. Tinikitan nga mismo si Edpan sa harap ng media o sa press conference umaga ng Miyerkules.
Iginiit ng L T O na wala silang pinagtatakpan sa nag-viral na puting S U V na iligal na dumaan sa EDSA busway gamit ang peking protocol plate. Kaya pinag-aaralan ngayon ng ahensya ang posibleng parusang ipapataw sa kumpanya.
Pagbibigay din pa ng L T O, wala silang inilabas sa protocol plate na number seven na gano'n ang itsura.
Gumagaling ang paggawa, no, din ng, ng plaka na, na they're trying to approximate the L T O features, no? Pero totoo lang, sa rami ng security features ng plaka, even on plain sight, Mm. alam talaga ng L T O kung peke, peke o hindi. Hindi na namin ma-divulge yung security features para hindi na naman magayad. We have probably to put another feature that would allow the, uh, the, uh, enforcer, plain sight, na malaman kung peke o hindi yung plaka.
Kung maalala, tanging mga bus ng EDSA Carousel ang pinapayagang dumaan sa EDSA busway. Kasama rin ang mga emergency vehicle maging ang sasakyan ng Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice. Ang protocol plate na number seven ay iniisyu lamang ng Land Transportation Office sa mga senador, kaya questionable raw hanggang ngayon kung papaano raw nakakuha ng plakang seven ang kumpanyang Orient Pacific Corporation.